Good morning, mga boss. Andito na tayo sa Dalig, mga boss. Kung saan haharapin na naman natin, mga boss, yung tumal.
Oh no!
Miyerkules, Huwebes, Biyernes ngayon, mga boss. Hindi natin alam ngayong Biyernes na yun kung anong mangyayari. Kung maubos pa ito paninda natin o makakapag-review tayo. May tatlong araw na, mga boss, naka-deliver. Hindi ako nakapag-review. Ito, mga boss, papakita ko sa yung paninda ko. Let's go. Mga boss. Makulimlim at tingnan natin ang dami. Mga boss. Kaya let's go, mga boss. Kita-kits na lang next video. Yan paninda natin, mga boss. Talagang hindi, <laughs> paunti-unti po gumagalaw. Kahit paano, mga boss, gumagalaw din paunti-unti. Ano. Kaya let's go, mga boss. Talagang medyo matumal, oh. Ilang balat ko, mga boss, oh, kaunti lang. Kaya let's go.